O mahabaging langit na saksi ng aming karaingan at kahilingan, saksi ng aming lungkot at saya, saksi ng aming tagumpay at pagkabigo, saksi ng aming pananagana at paghihirap, patuloy niyo nawa kaming samahan sa anumang laban ng aming buhay. Pagliwanagin niyo nawa ang aming isip upang mapaglabanan ang anumang hamon namin sa buhay ng may kapayapaan at kapanatagan. Huwag niyo nawang hayaang maghari sa aming kalooban ang pagiging makasarili at puot o pagkamuhi. Igawad niyo nawa sa pinuno ng aming bansa ang makatwirang karunungan upang siya ay makapagpasya ng may kapayapaan alang-alang sa ikabubuti ng lahat ng mamamayan ng aming bansa. Hipuin niyo nawa ang kalooban ng bawat opisyal ng aming bansa na sila ay makapagsilbi sa bayan ng buong puso, may katapatan at naglalayong makamtan ng bawat mamamayan ang pagkakaisa tungo sa maginhawang pamumuhay. Tanglawan niyo nawa ang isipan ng bawat opisyal ng aming bansa upang patuloy silang makapagsilbi sa bayan ng may delikadesa, integridad at kahihiyan upang tumibay na kasing tatag ng puno ng nara ang aming pamahalaan at gumanda ang pakikipagkalakalan ng bawat individual. Kabanal-banalang may likha ng buong sandaigdigan, dinggin niyo nawa ang aming pagsusumamo. Huwag niyo po nawa hayaang pagharian ng mga ganid o gahaman ang bayang aming pinakamamahal upang hindi malagay sa alanganin ang aming pamumuhay at kinabukasan ng mga susunod pang henerasyon ng aming lahi. Makatwirang hukom at tagahatol ng aming buhay, pairalin nawa ng mga hukom panglupa ang makatarungang hatol sa mga inuusig at mapanagot ang tunay na mga may sala. Mapagkandiling ina ng awa, patuloy niyo nawa kaming gabayan sa mga landasin ng buhay. Turuan kami araw-araw mamuhay ng may pagtitiwala sa karunungan at kapangyarihan ng dakilang may likha. Ang lahat ng ito'y aming isinasamo sa ngalan ng kapuri-puring kadakilaan at karunungan ng Amang may likha. Amen.